Stop. Hi! Welcome to my vlog! It's rainy day. Tingnan nyo ang ulan dito. Hagya na lang akong mabasa. But, okay na to. Tingnan nyo. Meron nagagawa doon sa taas habang umuulan. Pero maganda na rin yung ano, mga puno. See? Ah, kulay yellow na. Kasi maglalaglagan na yung mga dahon. But it looks beautiful. Yan. Pasyal ko kayo. Lakad-lakad lang tayo. See? Yan. Tingnan nyo. Maganda yung mga dahon sa taas. Gan- Ganito lang kalakas yung ulan dito. Unlike sa atin, ang ulan talaga. As in, baha, bagyo. But here, yan. Ganito lang yung ulan. Yan. Kawawa lang yung mga sasakyan na nakapark sa labas. Kasi, naglaglagan ang mga dahon. Okay. It's beautiful. See. Nung bago akong dating, lagi akong naghahanap ng mga pagpupusan. Kasi syempre, sabik, bago, maganda pa sa paningin. Yan. But, pag nagtagal na, you see the kalat. But, I'm really thankful pa rin naman na that I'm here in Canada. Sa hirap ng buhay natin, isa pa, matanda na, there's a lot of na bagong estudyante, bagong mga technology na hindi ko na kayang arukin. But, ah, ganun talagang buhay. Siyempre, pag tumatanda, napapag-iwanan na minsan. Gustuhin ko makisabay sa anod ng tadhana, but siyempre, mahuhuli na. Tapos mami ka pa. Ang daming inaasikaso na. Hmm. Tingnan nyo. Walang tao sa labas. Doon tayo sa park. Malungkot man. Kasi malungkot ang panahon. Ah, walang tao sa labas. Kaya nakakagala, walang work. Mm.
Ayan. Tara. Ang dami na nalalaglag na dahon. <laughs> Ito lang yung baha namin dito sa Canada. Yan. Pag sa atin yan, hanggang tuhod na. Nung bagong dating ang anak ko, dito ko lang siya lagi dinadala. Sabik sa laro. Siyempre, walang kakilala. Di pati nanay naglalaro din. Kaming dalawa, siyempre, nahihiya pa siya noon. Kasi, English, English. Tayo man, nakaka-English man tayo, but sometimes inaabot man tayo ng hiya. But nung medyo lumaki-laki na, sabi naman niya, "Ma'am, hindi ganyan. Ikaw na yung i-correct ngayon." Kaya lang, last week, kung natatandaan nyo, na-vlog ko na yung puno na yan eh. But ngayon, naubos na. Wala pa isang linggo, ubos na ang dahon niya. Yan. Yan yung maple leaf. Yan. Wala masyadong tao sa daan. Tara, maglaro tayo sa dahon. Yan. Oh, ang bilis nga na ano ng puno na to. Ah.